Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw po ay Sunday. At siyempre, uh, day off po ng inyong buhay driver Joe T V. Kaya uh, dadalhin po natin sa motorcycle shop itong ating bisikleta dahil ilang weeks ko pa lang itong ginagamit, may problema na at marami na akong i-consider na dapat palitan. Ito nga pala ay uh, three by eight speed at gagawin po natin siyang one by eight speed at ang kanyang stock na sprocket ay eleven by twenty-eight teeth lang sa, kaya ang ipapalit po natin ay eleven by forty teeth na Shimano brand. Then yung kanyang R D naman ay Shimano Tourney. And then yung kanyang crankset naman ay uh, al-, aluminum Ragusa brand naman yung ating ipakakabit. So tara, let's go! So bali, uh, hindi ko na po na videohan yung pisa ng pagbaklas po ng ating bisikleta dahil busy po tayo dun sa pag-settle ng ating babayaran. Ang ating babayaran nga pala is almost three thousand eight hundred na sa group set at saka sa cogs. At pinalitan na, po, na rin po natin yung ating uh, dalawang hub ng aluminum ng quick release, uh, para na rin po makabawas sa bigat ng ating bisikleta dahil ang ating pong bisikleta ay ang, ang aluminum lang po ay yung kanyang frame and then yung kanyang stem. Uh, the rest is ano na, uh, puro, puro bakal na po, bali seventy percent yata po ng steel ay yun na nakakabit po sa ating bisikleta. Uh, bali magpapalit din po tayo ng bottom bracket dahil yung bottom bracket po na nakalagay eh, ang size po niya is one hundred, uh, one twenty-four millimeters and then hindi, hindi raw po pwede nating ibalik yung ating bottom bracket. Medyo lalabas kasi yung kanyang chainring. Naka-frame doon sa may likuran, kailangan daw ng bottom bracket ng one hundred eighteen, uh, millimeters para magkaroon ng magandang clearance yung ating uh, chainring na ikakabit. Uh, medyo simpleng paayos pero madugo. Madugo yung ating binayaran. And then bali ito naman yung isasalpak natin na, na sprocket. Ito po ay eleven by forty teeth. And then yung stock po niya na tinanggal natin is uh, eleven by twenty-eight teeth lang. Kaya medyo uh, konting ahon lang, medyo bitin talaga. At least dito, uh, siya, uh, siguro wala na tayong pangamba pag uh, aakyat tayo ng mga uh, flyover. Medyo malapad-lapad na panlaban sa ahon. And then sa likuran naman niya, ando dun yung aking dalawang rim set na pinapalitan ng hub. And then pati ng spoke, uh, stainless na rin yung pinalagay natin na, na spoke. And then yung luma, tinanggal din dahil bakal po yung lumang nakakabit na stock. And then yung sa R D naman niya, yung stock niya ay ang tatang brand ay Sinang. Imbis na Shimano ay Sinang. Bali ang pinalagay ko po na R D rito is yung Shimano Tourney na galing dun sa, sa tindahan nila dahil mahirap din po kasing umorder sa online. Pag nagkaroon ng problema, pahirapan yung pagbalik. Hindi katulad dito sa shop, pag hindi nagka-, pag nagkaroon ng problema, saglit lang, pwede nilang palitan.
Bali, okay na, naisalpak na pati yung ating crankshaft, ah, crankset. Ah, Ragusa brand yung ating pinakabit. Ah, yung chainring is Ragusa, yung crank arm Ragusa, pati yung pedal Ragusa. So itotono na lang siya, tapos yun, ah, okay na siya. So ito, na ayuin na natin yung ating, ating bisikleta and then na-road test na rin natin pa uwi galing dun sa shop. Wala naman naging problema. Habang tumatagal, lalong lumalambot yung kanyang shifter at, at lalong lumalambot din yung kanyang pedal. So okay naman, all goods naman. Uh, magkaroon man to ng problema, walang pro- ano, uh, madali lang na natin ibalik dun sa shop dahil medyo malapit-lapit lang dito sa amin yung uh, motorcycle shop na pinagpagawa natin. So that's all for today's video. Sana um, nakatulong o nagkaroon kayo ng idea kung paano gawing one by eight yung inyong stock na three by eight. At kung nagustuhan nyo itong video ito, uh, paki-subscribe naman po at pakipindot na rin po ng bell button para updated kayo sa aking video na aking gagawin. So mabuhay po tayo and God bless you all.